Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Ang The Benjamins ni Ben&Ben ay walang laman na mga plano para sa isang nakatutuwang 2025 galing sa matagumpay na konsyerto noong Disyembre 14 na. Ibinahagi ng lead vocals ng ES Band na Ben&Ben na sina Paolo at Miguel Benjamin Guico kung ano ang nakalaan para sa kanilang mga tagahanga ngayong 2025. Ibinunyag ng kambal na mang-aawit na sa halip na ipagdiwang ang araw ng mga puso kasama ang kani-kanilang partner, nakatakdang lumabas ang banda sa noontime show na It's Showtime's February 14 na. Special, kilala sa kanilang kilig-filled romantic songs, ang mga kapamilya ay tiyak na pakikitunguhan ng isang espesyal na harana mula sa isa sa nangungunang ES band sa bansa. Speaking of Valentine's Day, maagang ipagdiriwang ni Miguel at ng kanyang asawa ang holiday sa ika-10 na minarkahan ang kanilang ika-2 anibersaryo ng kasal. Samantala, si Paolo, na kamakailan lang ay nag-propose sa kanyang fans, ay planong lumabas ilang araw pagkatapos upang maiwasan ang V-Day rush sa Marso 15. Makikibahagi ang Ben&Ben sa entablado kasama ang mga kapwa Ye artist na sina Maki, Zack Tabudlo, December Avenue, at iba pa para sa ika-10 taong anibersaryo ng Fusion, the Philippine Music Festival. Magpe-perform sila ng mga kanta tulad ng Triumph at Courage mula sa kanilang bagong release na album na The Traveler Across Dimensions. Nakatakda ring magsimula ang banda sa isang multidimensional adventure sa kanilang paparating na local at international tour na The Traveler Across Dimensions. Simula sa Abril, tuklasin ng tour ang paglalakbay ni Liwanag, ang manlalakbay, sa iba't ibang dimensyon ng liwanag, enerhiya, at pakiramdam habang isinasalin ang kanyang mga saloobin at damdamin sa musika. "We're finalizing the schedule, pero ipopost namin in the next 2 weeks or so," ani Miguel. Nakatakdang makipag-collaborate si Direk Paolo Valenciano sa banda, na magkatrabaho sa kanilang nakaraang concert, para kina Paolo at Miguel. Itong bagong panahon ng Ben&Ben ay refleksyon ng kanilang ebolusyon bilang isang banda. Ibinahagi ng dalawa kung gaano kaiba ang album na ito kumpara sa iba pa nilang katalog. "Sinadya na mag-evolve, sinadya na ikwento kung nasaan kami ngayon. At hindi lang iyon, ang kwento sa makatuwid ng mga taong kinakantahan natin. Kumbaga, naniniwala kami doon sa pagka-universal ng mga life stories namin, katulad ng kwento kung paano nakatagpo ng pag-ibig ang dalawang mang-aawit mula sa walang pag-asa na pag-awit sa Kathang Isip. At ngayon ay ganap na niyayakap ang mga salimuot ng pag-ibig sa Together With You." Patuloy na isinusulat ni Ben&Ben kung paano na ipapakita ang pag-ibig sa pamamagitan ng musika. "As long as nag-evolve ka, nag-evolve din yung mga kanta.
Pangarap ng dalawa na gawing pelikula o serye ang kanilang bagong album, dahil ang kwento kung paano naglalakbay ang liwanag sa mga dimensyon ay isang kwentong karapat-dapat na ipakita sa mga nangangarap at manlalakbay.